Ah, paano po kung may uh, kumontra o magpipetisyon dito po sa nar- naratipikahang batas na ito? Magiging batas pa po ba ito? Maaaring oo at maaaring hindi po. Pag-usapan po natin. Maraming maraming salamat po sa patuloy po na sumusuporta sa aking channel. At sa mga napadaan lamang po, kayo po ay aking inaanyayan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell para palagi, palagi po kayong updated. Paki-like and share din po kung maaari. Maaaring oo. Yes po, oo. Magiging ganap na batas po ito kahit na may magpetisyon o magreklamo kung ang magiging hatol po ng korte ay papabor po sa batas na iyan. Ang ibig ko pong sabihin, kung makita po o nakita po ng uh, Korte Suprema na walang nilabag uh, na batas at yan ay sang-ayon po sa Constitution, natural lamang po, naturalmente, uh, matutuloy po yan at magiging ganap na batas na po. At hindi rin. Yes po. Bakit? Kapag ang nakita naman po ng Korte Suprema ay uh, yan po ay labag sa saligang batas o sa ating Constitution at yan po ay idideklara uli na unconstitutional, matutuloy pa po ba? Hindi na po, hindi na po matutuloy ang batas na yan na nagtatakda ng halalan uh, ng barangay at S K election sa November uh, twenty twenty-six. Ano po ang mangyayari kung sakasakaling yan po ay pinitisyon na, na nadeklarang unconstitutional? Ano ang mangyayari? Ganito po ang mangyayari. Ang uh, Supreme Court ruling po ang iiral at mangingibabaw. Ano po iyan? Ha? Ulit-ulit na lamang po. Yan po yung uh, Comelec versus uh, Romy Macalintal at nagtakda po ang batas na sa December one, twenty twenty-five po gaganapin ang susunod na halalan. So yan po ang mangyayari at yan po ang manginging, mangingibabaw na batas. Ang halalan po ay uh, itatakda or magaganap uh, sa December one, twenty twenty-five. Kapag ang uh, isinulong o ang batas na naratipikahan na yan po ay may kumontes, may nagreklamo, nakarating ng Korte Suprema at idineklara na unconstitutional, December one, uh, twenty twenty-five po ang halalan. Uh, sana po mga kabarangay, uh, kahit papaano po ay uh, may uh, nalaman at naintindihan po kayo uh, sa usaping konti. <laughs> Uh, bagamat tayo po ay uh, Hindi naman bobo, pero tinawag pong bobo, uh, okay lang po. At alos sa... Uh, ay maraming maraming salamat po pala sa mga uh, kabarangay na nagsorry. At ako rin po ay nagsorry naman po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Yan po yung mga tunay na lingkod bayan. Yung kapag nagkamali, nakagawa ng hindi maganda sa kapwa, ay nagsosorry. Maraming maraming salamat po at ako rin po uli ay nagsosorry po sa inyo. Napakasaya ko po sa araw na ito. So, pansumandali, uh, yan lamang po muna siguro mga kabarangay. At uh, sana po ay uh, wala na nga kumontra para sa akin. Wala na sanang kukontra uh, para yan po ay man at manahimik na po ang lahat. Kaya lang po sabi ko nga, hindi po natin hawak ang pag-iisip ng bawat isa. COINERS RING.